Good morning, good morning mga idol. Ayan, tanghali na. Lalabas na si Kuya Nelson. Lunes po ngayon. Babiyahin man po tayo ng uh, tricycle para mas sa ganun ay kumita tayo ng kaunti. Ayan. At dadaan pa guys pala ako sa aming tindahan sa labas. Ayan, may dala po tayong mga idadaan natin doon sa ating tindahan. Ayan. Ayan po yung uh, ginagamit nating tricycle. Tinanghali tayo guys. Ayan. Painitin na po natin ang ating makina. Araw po ng Lunes at may pasok po ang uh, C B S U dito, yung isa pong university. Ayan. Hinihintay na po tayo ng mga pasahero. Kaya lang mga idol, bago tayo makalabas, eh, marami pa tayong ginagawa. Bago tayo makabiyahe, ayan, mamimili pa po tayo ng mga pakain ng manok. Ng mga panindang pakain ng manok. Ayan, sige guys, larga na guys tayo. Okay guys, nandito na po tayo sa ating tindahan. Dadaan lang po tayo dito. Kasi ibababa po natin yung ating mga dala. Pagkatapos diretso na po tayo sa pamimili po ng paninda. Ayan na. Ayan. Ito po ang ating yelo. Itong gawain nating yelo ay ibaba na rin natin. Ha? Napakainit talaga mga idol. Pupunta pa po tayo sa bayan. Bago tayo bumiyahe, mamimili po muna tayo ng mga paninda. At ito po ang pangunahin nating pinagkakakitaan bukod po dyan sa ating mga tricycle na yan. Ayan na. Ating ice na ibaba na natin. Hihintayin lang po natin yung budget natin sa pamimili. Galing kay madam. Ayan. Nakakapagod na po ay umagang umaga. Napakainit talaga. Ayan, kung makikita nyo mga guys yung init dito sa amin sa Cavite. Grabe. Ah, eight pa lang ng umaga, ayan ang init. Nako. Talaga naman, napakainit. Siyal, kamay muna. <laughs> Ayan na. Hintay lang po natin yung budget natin dito. Diyan, baka tayo mga idol eh makabiyahe mamaya pang mga nine. Kasi nga po eh, ayan, ayan na po yung ating budget. Okay. Galing kay Madam. Ayan na. Lalarga na po ulit tayo papunta sa ating pamimili. Ayan. Okay, larga na po muna tayo. So, nandito na guys tayo sa bilihan ng patuka. Ayan na, nakarating na po tayo. Napakainit talaga. Ayan, bibili nga tayo ng mga patuka. Okay mga guys, talagang bago tayo makapamili, napakainit na. Ah, pare, ano nga, yung nawala na yung aking listahan mga idol.
Sa inyo, sir?
Aha, twenty-five kilos na Enertone. Nasa ba yung lista? Ayan. Enertone. At saka, sandali mga idol, at uh, yung ating listahan ay mawala. Ayan. Aha, dog food adult. Isa. Dog food, ah, puppy.
Adult, hindi po.
Puppy at adult. Saka ito mga idol, nakakalimutan ko. Isang cuties. Ay, ah. Dito po tayo namimili ng patoka mga idol at uh, bukod sa pagka ano, bukod mura po sila. Malaking bagay na po sa ating uh, mga nagtitinda na maka-discount tayo ng kaunti. Ayan, saka Enertone twenty-five kilo. Okay guys, at tayo ay ano, tapos na tayo uwi na ng ating tindahan. Okay guys. Ayan mga idol, at naisakay na yung ating mga pinamili. Ayan, puno na naman ang ating uh, tricycle. Ayan, okay. Pwede na po tayong sumibat. At para po tayo ma ma ano na natin to sa tindahan, ma-display na natin to. Ayan, at pagkatapos tayo ay babiyahe na. Ayan, bago tayo makabiyahe, napakarami po nating ginagawa. Okay, salamat mga idol at tayo nakapamili na.
Tatakbo na ulit tayo. Ayan guys, nandito na tayo sa pilahan. Ito po yung pila ng tricycle natin dito. Ayan. Medyo po mahina ang biyahe. May tumal po. Ayan po yung mga pila namin dito. Oh, ayan. Parami na naman parami po, pero wala naman pong pasahero tayo. Kasi nga po, eh, walang pasok ang mga estudyante kasi po sobrang init. Ayan, medyo tiyaga-tiyaga lang po tayo dito. Ayan na. Okay guys, sige guys, at tayo medyo mag-aayos muna ng pila ng tricycle. Okay, maraming salamat mga idol.